Sa lubong ko siya, saan pa papunta yon?
Yun, day uh, twenty-three na ng pagpapaayos ng bahay ng Tito Haji, ng matandang bahay ng inang at ng tatang. Pero yun, syempre, uh, isa sa pagpapaayos dyan, yung pagpapaayos din ng sukat ng bahay para makita ko talaga yung saan yung hangganan ng bahay, ng lupa ng inang at ng tatang. Para kahit papano, eh, maisaayos, maisaligal kung ano man yung mga dapat na aksyon na maaaring gawin pag nasukat na at napatunayan na talagang kila tatang yung lupa na yun, yung pinaka, yung pinaka boundary, yung pinaka ganito. Kaya yan, magandang uh, hakbang din yan na napagkaisa ng magkakapatid, lalo na si Tita Janet. Siyempre si Tita Janet ang nagpipinance dyan. At siyempre sila Tito Aji din dahil kanila kayo ng lupa, sila na halos yung nakapagmana ng lupa niyan.
Ayun, ano?
At kami naman mga pamangkin at mga kapatid ng kapatid ng Tito Haji ay sumusuporta, lalo na siyempre sa Haji kain lang magkakapatid na yan, na yung yung pinundar ng ng lolo nila, ang ng tatay nila at binili ng tatay nila, eh talagang masinop.
Anong oras kayo nandito, Tito Haji? Tama mo, Tito Arnold.
At ayun lagi ang hiling ng inang na ayusin yung bahay at ayusin din syempre yung yung mga bagay-bagay dyan tungkol nga sa lupa.
Bobo pa.
At ayan ay unti-unti nang inaayos at nabibigyan din ng linaw. At uh, yun, syempre medyo inabot din ng matagal-tagal yung sukatan na yan dahil nga hindi rin pala ganun kadali na porket sinipat mo na ganyan, ilalagay mo na kagad yung buhon. Ayan, do, nagdoble, nagdoble sinop din yung yung manunukat.
Pampanga ba? Oh, maganda na. Maganda na. Kahit, kahit sino, kinakain na, oh.
Talagang ayaw din syempre niya na mapahiya. Bukod doon, syempre, nakataya rin yung lisensya ni, ni Ma'am dyan. At ito, syempre, ito na rin yung bahay na medyo napapabilis-bilis yung gawa dahil nga nandiyan dyan din syempre mga bantay, nandiyan dyan na rin yung mga tumatao. At syempre ito, linggo yan. Nakita nyo naman, eh, kahit linggo may gumagawa dahil gusto nga mapabilis yung pag pagpapagawa ng bahay na yan.
Tingnan mo, mano.
At ito yung pinutrip namin nung gabi. Napakasarap ng ginawang ginataan. Si Tita Neneng yata nagluto nun. At ito ulit, balik, balik sipatan na naman dito. At ayan na hanggang gabi inaabot yan. At itong lupa ng inang at ng tatang, eh, simula ron sa kalsada na yun hanggang dun sa dulo ng ilog na hindi na namin napupuntahan dahil nga may gate.
Halo niya, pahit niya, oh.
Pero ngayon, ngayon lang ulit kami, ngayong araw lang nito ulit kami. Halos lahat na nakapasok dun sa, sa likod. At hindi naman daw talagang nilagyan ng gate yun para hindi makapasok. Kaso nga lang kasi nga daw may mga aso. Pero yun nga, syempre, nakakaya pa rin na pasok ng pasok dun dahil may gate niya at baka ma-trespassing nga. Dahil nga medyo hindi rin minsan nagkakaunawaan, lalo na sa mga salitaan. Kaya, ayan, mami ko rin pina, pinapayong ko, wag mo masyadong, wag na muna magsalita-salita kasi nga ang salita madaling bitawan pero mahirap bawiin. Pero yung Yung ganyan, legalities, pag nandiyan dyan na yan, oh, pag naging konkreto yung, yung sukat ng lupa, kahit ano gusto nyo gawin, gawin nyo na. Ayun lang. Ayun yung mga pinapayo natin. At saka syempre, lalo na sa mga kaapo-apo namin, wag na wag kayong bibili ng may problemang titulo o may problema, lalo na mother title. O kung sa mga nag-o-offer dyan ng lupa na mother title, wag na wag na kayong bibili kahit mura pa yan. Sakit sa ulo yan. At kung ayaw nyo na na magkagulo-gulo, dadalhin-dalhin kasi ng kaapu-apuhan nyo yan. At ayun nga, minsan nangyayari dahil sa lalo na kamag-kamag-anak, pinsan-pinsan. At saka kung magpipinsan man kayo, magkakamag-anak man kayo, kung patitirahin mo sa ganito, hanggang maaari may, may kasunduan kayo, oh, patitirahin kita sa ganito, o kung gusto mong bayaran, bayaran mo na lang para kahit papano, hindi na nagiging malinaw at hindi na uh, dinadala yung away-awayan sa susunod na henerasyon. Kasi na, napakasaglit lang ng buhay, seventy, eighty, eighty, tapos wala na, tapos ang mga susunod na henerasyon ay mamomroblema sa iniwanan yung problema. Kasi nga hindi naman natin naikukwento lahat. Kaya ito, itong video na ito, magandang magandang sample din to na mas maganda na do documentary, na documentary yung yung mga pangyayari lalo-lalo na tungkol sa paggawa na ganito, sino sa ganyan. Kaya yun, ang lola namin nung buhay-buhay pa, uh, binibidyo ko yun, yung mga tungkol sa usapan sa ganito, tungkol, usapan sa pansyon, usapan sa bahay, usapan sa matatanda, para kahit paano may reference kami na, oh, ito yung sabi ng inang nung buhay pa, kasi ang inang namin hindi hindi talaga lumabo ang ang isip, talagang lumabo lang ang mata. Lahat napakalinaw ng pagkakatanda nun sa bawat nangyari, sa bawat eksena, sa bawat nangyari, sa bawat sitwasyon na pinagdaanan din ng lupa niyan at ng bawat ano. At saka yun pa, pinakama-importante, lahat ng dokumenta, do, uh, documents ng lupa, eh, importante dapat meron kayo nun at naitatabi nyo. At saka ito, syempre, isang mabilis isang video lang to at medyo mahaba-haba din pala kasi nga inabot kami ng gabi. At itong video na ito, syempre hindi to para sa lahat. Para to sa mga magiging kaapo-apohan din namin na makikita yung video na to na, oh, ito, nagpa ganito sila, sila tito, tito namin. Dahil nga, hindi naman habang buhay nandiyan din yung matanda. Ang kagandahan niya, buhay pa ang mami, buhay pa rin yung mga matat- ilang matatanda ron sa kabila, yung mga pininsan ni mami, bago maayos yung lupa na yan. Kasi pag nawala na yung mga yun matatanda sa amin, eh wala naman kaming kaalam-alam talaga tungkol dyan sa lupa na yan. Kaya napakagandang bagay na nandiyan pa sila, lalo na yung magkakapatid na yan, na nagsusuportahan, na itinaguyod yung, yung At sinisinop yung syempre napundar ng kanilang ama at saka ng inang syempre.
Sumilip. Ano, kaibigan niya.
At saka yun, salamat din kay Tito Pasig na sumusuporta. Ito na. Syempre maraming maraming salamat sa lahat ng mga pininsan natin na tumutulong din dyan sa paggawa ng bahay ng Tito Hajie. At la- lalo na kila Camille yan. Galing pa ng Cavite, ang Batangas, Cavite, ganon. At talagang sila yung pagod na pagod, lalo na si Pong at si ate, na talagang nagsukat. Talagang na mainit-init din yan. Maghapon ka ba naman nakatayo, walang upuan na halos yan. At syempre, talagang dino-double check nila yung ginagawa nila kasi nga mahirap na rin na mamagkamali kasi nga lupa yan at uh, syempre nakataya rin yung kanilang mga lisensya. Nakita nyo yung magkakapatid, talagang suporta yan, no? Maghapon na ganyan yan kasi nga maganda rin yung experience na sama-sama silang ganyan na uh, iniintay matapos yung magiging resulta o magiging kahinatnan ng kanilang pagpapasukat. At yun, nandoon na kami sa bandang ilog. Medyo napakaganda pala dyan dahil nga ma- mahangin, preskong-presko yung hangin. At saka syempre may, may river view ka na meron din naman pala kami parte dyan sa lupa na yan. Parte, syempre yung part ng lupa dyan sa likod na yan, eh kila tatang pa rin at kila lang, kas, kila inang. Kaso nga lang, hindi nasisinop ng magkakapatid para napabaya na rin. Pero buti nga na-trigger din yung magkakapatid dahil nga doon sa pinagagawang bahay, eh nireklamo o parang <laughs> ayaw kami pa-adjustin ng konti.
Nalalaro namin ah. Sarap ah, para ka nasa ano,
Pero ngayon, dahil nga sa pagrereklamo na gano'n, nagkabaranggayan pa, nagkaganyan, eh mas lalong lumaki ang damage, mas lalong magkakaroon ng, ng karapatan yung mga kapatid na sinupin magkakapatid na ganyan, sinu, sin, sininop nila yung lupa na yan.
Umiihi lang, umiihi lang.
Mas lalo ngayon, maapektuhan yung iba naming katabi dyan dahil nga, yan, pababakuran na raw yan, sabi nung, nung mga magkakapatid.
Oo.
Eh de, mas lalong magkakaroon ng bukod sa tension o magkakaroon ng, ng boundaries na.
Oo.
Pag yan eh, talagang pina, pina, ano to, pinabakuran. At saka syempre food trip na rin. At saka yun nga, syempre talaga naman yung, yung dugot pawis nga ang salita ron. Dugot pawis na binili ng tatang yan, pinaghirapan. Kasi ang lolo namin, nagbabike lang, nagtitinda ng sweepstakes. Tingnan mo naman, nagbabike lang yun. Gaano kahirap yun, araw-araw ka nagbabike, naglilibot sa kung saan-saan lugar para lang kumita ng pera, para lang makaipon ng pera, para lang mangobra sa sweepstakes. Pagkatapos yung sini, yung, yung bagay na, na binayaran mo, eh hindi, hindi masisinop ng mga anak. Eh buti na lang, ayan, nag, nagkaroon din ng, ng pagkakaisa yung mga anak na yung pinaghirapan ng tatang na yan, eh sininop na, lalo na rin tong bahay na yan.
Oo. Ano yan, ritual. Kailangan ng tubig ng yelo para tumibay.
No? Dahil nga, kahit nga yung lupa sa paso, alam nyo naman, kahit lupa sa paso, may presyo.
Oo, ritual yan, ritual.
Eh yung lupa pa na yan na talagang minana ng mga magkakapatid na yan o minana na binili ng tatang, eh syempre pag hindi mo pinahalagahan yan, sayang naman.
Kantungan. Pinuposte ito, hindi ginagano, minamano-mano lang. Pero mga yan.
At saka syempre parang binaliwala mo rin yung, yung ginawa ng magulang mo pag hindi mo sininop yung bagay na yan. Kaya saludo kami yan sa magkakapatid na yan. Ayan ang kagandahan niya, nakita nyo naman kompleto yan lagi pag mayroong ganyang aksyon. At ayun eh, sana rin mapulot din ng mga namin magkakapatid o nung, nung bawat mga pininsan namin na suportahan sa mga mag, uh, magkakapamilya kahit nga minsan hindi talaga nagkakaunawaan dahil natural lang naman sa isang pamilya yun na hindi talaga hindi hindi talaga minsan nagkakaunawaan, pero pag may ganyang isang proyekto o isang dapat na ginagawa, lalo-lalo na sa mga ninuno, eh diyan mo makikita yung pagsusuportahan lalo na magkakapatid.
Ano, kinakaba masyado eh.
At magagandang halimbawa yung ginagawa ng, ng mga magkakapatid niya, Tito Haji, Tito Arnold, Tita Neneng, Mami, Tita Janet, yan.
Doktor nga po gusto, tsaka teacher yung ano eh, ni Robelin eh. Very good yun eh.
Kumbaga nagkaroon-karoon sila ng, ng mga designation na designate na gawaan. Si Tito Arnold, siya ay talagang nagbabantay dyan sa gumagawa, nagpapamerienda, nagpapakain. Tapos sila Tita Janet naman tungkol sa financial, si Mami naman tungkol sa legalities kasi nga siya may hawak din ng mga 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 documents niyan at siya rin yung nag-aayos tungkol sa R D, sa mga ganito, inaalam-alam niya. Si Tita Neneng naman siya yung nag tumutulong din sa pag-aalaga kay Tita, kay Tito Hadi John. Doon na siya nagpapakain, nagpapaganito at siya yung nagsumasama mag-ayna araw-araw dahil nga doon sa ayna at eh siyempre nakakapagod din pumunta rin. Pero yun naman may benepisyo naman sa katawan din nila. Kaya saludo kami dyan sa magkakapatid niyan. Si Cha, si Chacha syempre shoutout yan dahil kahit nasa Pampanga yon, eh nakikibalita rin sa mga nangyayari rito sa atin. At siya, napapanood to ni Chacha. Kaya shoutout sa'yo, Tita Insa. Minsan nadadala kami dyan, pupunta kami dyan. Kahit pagluto mo lang kami ng daing na matamis, okay na sa amin yon.